Sa paglipat nila sa puting bahay na may mga bintanang gawa sa asul na kahoy sa paanan ng isang burol sa bayan ng San Isidro, inisip ni Luningning na sa wakas ay natagpuan na niya ang tahimik na sulok na matagal na niyang pinangarap. Ang asawa niya, si Rodrigo, ay tuwang-tuwa sa ideya ng paglayo mula sa ingay ng Maynila. Ngunit si Luningning naman ay nabighani sa katahimikan ng lugar na napapalibutan ng mga puno ng akasya at mga daan ng lupa na may amoy ng basang lupa tuwing umuulan. Napakatahimik ng kalye na maririnig mo ang bulong ng hangin sa pagitan ng mga sanga. Ang mga kapitbahay ay tahimik, halos hindi mo sila mapansin. Mula sa kanilang sala, tanaw ang mga puno ng akasya at palaging naiisip ni Luningning ang mga hapon na may hawak na tasa ng mainit na tsokolate, nakaupo sa tabi ng bintana na may bukas na libro sa kandungan. Sa umpisa, ganun nga ang pakiramdam. Isang maaliwalas na kapayapaan ang bumabalot gabi-gabi. Ngunit unti-unting nagbago ang katahimikan na iyon nang magsimulang madalas na magliban si Rodrigo dahil sa trabaho. Mula sa mga maikling biyahe, nauwi ito sa mga linggong pagliban. Si Rodrigo ay isang inhinyero sa kagubatan na nagtatrabaho sa isang ahensyang panggobyerno, kaya naman ang mga pag-alis niya ay hindi maiwasan, ayon sa kanya. Naiwan si Luningning mag-isa sa malawak at malamig na bahay na dati puno ng buhay. Naghahanap siya ng mga paraan para mapawi ang lungkot, nagbabasa, nagbuburda, at kahit sumubok ng online cooking classes. Ngunit ang kawalan ng tao ay tila lumalalim ang bigat sa kanyang dibdib. Tanging si Bantay, ang aso nilang Belgian Malinois na halos pitong taon na nila, ang palaging nandyan. Inampon nila si Bantay nang siya'y tuta pa lamang, na palaging nadudulas dahil sa kanyang kakyutan at kapalpakan. Mula noon, naging matatag na kasama siya ni Luningning sa lahat ng oras. Isang gabi, habang si Rodrigo ay umalis sa pinakamahabang biyahe niya, nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan. Ang mga patak ay tila mga tambol na tumutugtog sa bubong na bakal. Si Luningning ay natulog ng mag-isa, ngunit ramdam niya ang kawalan ng kanyang asawa na parang sugatang bahagi sa kanyang puso. Pagsara niya ng mga mata, hindi siya makatulog. Narinig niya ang mga kuko ni Bantay na kumakaluskos sa sahig na kahoy. Dahan-dahang lumapit ang aso at umupo sa tabi ng kama. Tumingin siya kay Bantay at sa mukha nito ay may kakaibang ekspresyon, parang may pag-unawa at lambing na hindi niya maipaliwanag. Inabot niya ang kamay at hinaplos ang mahabang balahibo nito. "Naiintindihan mo ako, hindi ba?" Bulong niya. Tumango lang si Bantay na para bang nakikinig ng mabuti. Mula noon, napansin ni Luningning na mas lalo pang tumitindi ang pagkakaintindi ni Bantay sa kanyang damdamin. Kapag siya ay tahimik na umiiyak, lumalapit si Bantay at inilalapag ang kanyang ilong sa kanyang hita. Kapag matagal siyang nakatitig sa bintana, nakahiga ito sa kanyang mga paa na parang nagbabantay sa mga iniisip niya. Nagsimula siyang kausapin si Bantay, kahit na siya lang ang nakakarinig ng kanyang tinig sa malawak na bahay. Lumipas ang mga araw at halos hindi na tumatawag si Rodrigo.
Hindi na rin niya tinatanaw ang telepono. Pag-uwi niya, ang unang hinahanap niya ay ang mga matang kay Bantay, ang presensyang nagdadala sa kanya ng kapanatagan. Isang hapon, habang nakaupo sa sopa na may kumot sa kanyang mga hita, umupo si Bantay sa tabi niya. Hinawakan niya ang liig nito at ramdam niya ang unti-unting pagrelax ng kanyang katawan sa init ng aso. Hindi na ito basta-basta lang na kaugalian, kundi isang pangangailangan. Gabi na nang siya ay nakatitig ng matagal kay Bantay habang ito ay natutulog sa kanyang mga paa. Ang malumanay nitong paghinga ay parang musika na pumupuno sa silid. Ang kanyang kamay ay nanatiling nakadampi sa balikat ng aso, at may kakaibang damdamin na umuusbong sa kanyang puso. Hindi lamang ito pagkakaibigan o lambing, kundi isang masalimuot na emosyon na hindi pa niya matukoy. Mahigpit niyang niyakap ang kumot sa kanyang dibdib at sinubukang matulog, ngunit alam niyang hindi na siya magiging katulad ng dati. Sa gitna ng katahimikan na nilalason ng ulan, naramdaman niyang nagbago na ang lahat, ngunit sa kabila ng lahat, isang lihim ang unti-unting bumabalot sa kanilang tahimik na tahanan. Isang misteryo na magpapabago sa lahat ng kanilang buhay sa mga susunod na araw. Lumipas ang mga linggo na tila mga dahon na tinatangay ng hangin sa bayan ng San Isidro. Si Rodrigo ay patuloy sa paglalakbay mula isang lungsod patungo sa iba pa, samantalang si Luningning ay tuluyang huminto na sa pagbibilang ng mga araw. Hindi na niya nararamdaman ang sakit ng pagkawala niya, ito na lang ang bahagi ng kanyang araw-araw na buhay, katulad ng amoy ng kape tuwing umaga o ang huni ng mga ibon sa pagsikat ng araw. Si Bantay naman ay palaging nariyan, matatag at tapat, gaya ng isang antigong orasan na hindi tumitigil sa pag-ikot ng mga kamay nito. Unti-unti, nagbago ang mga maliliit na gawi ni Luningning nang hindi niya namamalayan. Hindi na siya nagma-make up araw-araw, ngunit tuwing hapon, kapag alam niyang walang makakakita, isinusuot niya ang mga malalambot at mahahabang damit na gawa sa pinong koton, may mga bordang lace sa mga gilid. Pumapadyak siya gamit ang kanyang mga burgundy na velvet slippers at suot ang lumang pulseras na gawa sa perlas na minana pa mula sa kanyang lola. Gustong-gusto niya ang pakiramdam ng tela sa kanyang balat na parang isang banayad na haplos, at ang tunog ng pulseras sa bawat galaw ng kanyang pulso habang naghahain siya ng tsaa. Pinanood siya ni Bantay mula sa tabi ng upuan. Ang mga matang parang nagkukwento ng lihim na hindi niya maunawaan, nakakalito, ngunit nakakapagpakalma. Isang hapon, habang nagkakukulot ng kanyang buhok sa harap ng salamin, napansin niya ang refleksyon ni Bantay na nakaupo sa likod niya. Tahimik at nakatitig. Bumilis ang tibok ng puso ni Luningning, ngunit hindi ito takot, ito ay pakiramdam na parang may tunay na nakamasid sa kanya, na ang kanyang katawan at mga galaw ay may kahulugan lamang kapag naroon si Bantay sa gabi. Hindi na natutulog si Bantay sa paanan ng kama, kundi mas malapit sa kanya, hanggang sa madali niyang mahawakan ang balahibo nito. Dahan-dahan niyang hinaplos ang malambot na balahibo na parang sinisikap na tanggalin ang kawalang katiyakan sa kanyang isipan.
Minsan, hinipan niya ang kanyang mga mata at inisip na ang init na nadarama niya ay hindi galing sa isang hayop, kundi mula sa isang bagay na mas malalim at mas personal. Isang gabi, nagising siya dahil sa malakas na kulog. Bumuhos ng malakas ang ulan, pumalo sa mga bintana ng bahay na parang mga sundang. Umupo siya sa kama, ang kanyang hininga ay mabilis at mababaw. Basang-basa siya sa pawis kahit malamig ang silid. Nanginig ang kanyang mga binti, para bang may di nakikitang kamay na humawak sa kanya. Nakatingin si Bantay sa kanya mula sa dilim, ang mga mata nito ay kumikislap sa liwanag ng kidlat. Dahan-dahan itong lumapit at inilagay ang ulo nito sa kanyang kandungan. Suot niya ang isang mahabang puting linen na pangpijama ni Rodrigo, ang tela ay banayad na dumadampi sa kanyang mga hita, habang ang mga paa ng aso ay nakalapat lamang sa mga ito. Hindi niya pinag-isipan, walang lohika, tanging ang pangangailangan lamang ang nag-udyok sa kanya na hanapin ang init na iyon. "Huwag mo akong iwan," bulong niya ng may panginginig. Hindi sumagot si Bantay, ngunit tila ang init ng katawan nito ang sagot sa kanyang mga tanong. Humiga sila ng magkatabi. Ang ritmo ng paghinga ni Bantay ay parang musika na nakaka-hypnotize. Pumikit siya at hinayaang balutin siya ng init na iyon na walang paghusga, walang hinihingi, ngunit puno ng pag-aaruga. Sumikat ang araw, at nariyan pa rin si Bantay, gaya ng dati, mula noon. Bawat kilos niya ay naging mas maingat at may malalim na kahulugan. Mas matagal siyang naliligo, pinapayagan ang mainit na tubig na dumaloy sa kanyang lieg at balikat habang iniisip si Bantay na naghihintay sa labas. Pinili niya ang mga bestida na gawa sa makinis na satin na kumikislap sa mahina na ilaw ng pasilyo. Naglalakad siya ng walang sapin sa paa, nararamdaman ang malamig na kahoy sa ilalim ng kanyang mga talampakan, habang tahimik na sumusunod si Bantay. Isang araw, nang yumuko siya upang haplusin ang aso, bahagyang bumangga ang kanyang mga labi sa noo nito. Isang mabilis na halik na halos hindi sinasadya, ngunit ramdam niya ito sa buong katawan. Lumayo siya ng may pagkalito, mabilis ang tibok ng puso. "Ano ba to?" Bulong niya habang pinipikit ang mga mata, sinusubukang burahin ang pakiramdam. Ngunit wala nang balik-tanaw. Ang dati simpleng pagkakaibigan ay naging isang lihim na pagnanasa na nakabalot sa lambing. At hindi niya ito mapigil, hindi niya na kayang magpanggap na normal ang lahat. May isang bagay na bumukas sa kanyang kalooban, isang bulaklak na sumibol sa gitna ng taglamig. Ang mga araw niya ay umiikot kay Bantay, ang kanyang mga hakbang. Mga tahimik na sandali, pati na ang kanyang paghinga ay tila sumusunod sa ritmo ng aso. Si Rodrigo ay patuloy na tumatawag gamit ang pagod na boses na puno ng mga walang laman na tanong. Siya naman ay sumasagot ng walang sigla, na nais lang matapos ang tawag upang makabalik sa init na naghihintay sa kabila ng pintuan. Isang hapon, nang bumalik siya mula sa maliit na tindahan sa sulok ng kanilang lugar. Suot niya ang mahabang palda na gawa sa gray na linen at puting blusang may mga buttons hanggang sa liig.
Nakapusod ang buhok niya gamit ang asul na laso. Hindi ito dahil sa pagiging mapagmataas, ito ay ritual. Pagbukas ng pintuan, nakita niya si Bantay na parang palaging naghihintay sa kanya. Dahan-dahang lumapit ang aso, bahagyang kumikilos ang buntot. Yumuko siya, inilapag ang mga dala niyang bag sa sahig, at hinaplos ang likod ng aso gamit ang parehong mga kamay. Hindi ito naging isang simpleng kilos, kundi isang mahaba at may paggalang na paghaplos. Ang mga daliri niya ay naghahanap ng mga daan sa makapal na balahibo ni Bantay. Nang tumayo siya, nakatitig sa kanya ang mga mata ng aso. May apoy na para bang sumusunog mula sa loob, alam mo, di ba? Bulong niya nang hindi naghihintay ng sagot, gabi na nang mas matagal siyang naligo kaysa dati. Isinuot niya ang isang manipis na asul na seda na damit panloob, na bahagyang tinatabingan ang kanyang mga bukong-bukong. Walang suot na panloob. Ang hangin ay dumadampi sa kanyang balat na parang mga di nakikitang daliri. Naglakad siya sa bahay na para bang tulala hanggang sa makarating siya sa sala. Nariyan si Bantay. Mas naramdaman niya ang paghinga nito nang makita siya. O baka ang kanyang sariling paghinga ang kanyang nadarama. Umupo siya sa malaking sopa, itinaas ang mga hita, at nilingon ang aso ng may banayad na kilos. Lumapit si Bantay at inilagay ang ulo nito sa hubad niyang hita, sa lugar kung saan nagbubukas ang tela. Ang haplos ay parang isang bagong tibok ng puso. Pumikit siya at hinaplos ang ulo at liig ng aso. Dahan-dahang bumaba ang mga daliri niya, nilalasap ang tahimik na lakas ng katawan nito. Walang mga salita, tanging ang tunog ng antigong orasan sa dingding at ang pagdampi ng kanyang balat sa balahibo ng aso. Gusto niyang huminto at sabihin sa sarili na ito ay kabaliwan, ngunit hindi niya nagawa. Kinabukasan, nagising siya na mabilis ang tibok ng puso. Tumingin siya sa salamin ng banyo habang nililinis ang mukha. Namamaga ang mga labi niya at basa ang mga mata, para siyang ibang babae, mas buhay, mas mapanganib. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, sinabi ni Rodrigo na babalik siya sa bahay. Nakaramdam siya ng kakaibang kirot sa tiyan. Takot. Inis. Sisi. Hindi. Tanging pagtanggi ang kanyang naramdaman. Isang sagabal, hindi na niya gustong magpanggap o maging asawa na nakangiti ng mailambing habang ang puso ay walang laman. Pagdating ni Rodrigo sa hapon, madilim ang langit at mabigat ang hangin, para bang malapit nang bumuhos ang bagyo. Niyayakap siya ni Rodrigo, ngunit hindi siya tumugon. Hindi kinikilala ng kanyang katawan ang lalaki. Si Bantay naman ay nanatili sa dulo, tahimik na nagmamasid, gabi na nang matulog sila. Nahirapan siyang huminga. Ang presensya ni Rodrigo ay nakakadismaya. Namimiss niya ang mabagal na paghinga ni Bantay sa paanan ng kama, ang tahimik na init na bumabalot sa kanya nang walang tanong. Naghintay siyang makatulog si Rodrigo bago lumabas ng kwarto. Nakahiga si Bantay sa pasilyo.
Lumuhod siya sa tabi nito at inilagay ang noo sa ulo ng aso. "Huwag mo akong iwan," bulong niya ng halos walang boses, at doon na siya nanatili, humihinga kasama. Si Bantay, nabubuhay, ngunit sa kabila ng tahimik na pag-ikot ng buhay, may isang lihim na unti-unting sumisiklab sa dilim ng kanilang tahanan, isang misteryo na magpapabago sa lahat sa mga susunod na kabanata. Hindi nagtagal, bumalik si Rodrigo sa dati niyang mga gawain ng mabilis. Hindi pa man niya nabubuksan ang mga bagahe, pinag-uusapan na niya ang mga bagong biyahe at pulong. Tahimik lang si Luningning habang naghahain ng kape sa kusina, nakasuot ng maluwag na cream-colored na linen blouse at paldang nagpapakita ng kanyang mga bukong-bukong na hubad. Palagi niyang tinatanaw si Bantay na naglalakad sa bakuran, maingat at may dignidad na parang isang hari ng mga hayop. Tuwing tinitignan niya si Bantay, may nararamdaman siyang kakaibang init sa dibdib na hindi niya maipaliwanag pero gusto niyang maranasan ng paulit-ulit. Isang gabi, pagkatapos ng hapunan na puno ng katahimikan, pumasok si Rodrigo sa kanyang opisina para mag-review ng mga dokumento. Si Luningning naman ay lihim na pumunta sa hardin. Naghihintay si Bantay sa tabi ng punong kalamansi, nakaupo na parang estatwa. Lumapit siya ng walang salita at naupo sa bato. Hindi nagdalawang isip si Bantay na ilagay ang ulo nito sa kanyang mga hita. Amoy basang lupa at bulaklak ng kalamansi ang hangin. Dahan-dahan niyang hinaplos ang lieg at likod ng aso. Pumikit siya habang nararamdaman ang malamig na lupa sa ilalim ng kanyang mga paa, ngunit naglalagablab ang kanyang puso, hindi na inosente ang mga iniisip niya. Ang pagnanasa ay hindi na abstract kundi isang desperadong paghahanap na punan ang puwang ng pagkawala. Hindi kumikilos si Bantay, ngunit bawat hininga nito ay sagot sa kanyang mga tanong. Pagbalik niya sa bahay, natulog na si Rodrigo. Wala siyang atraksyon sa katawan nito, ang presensya nito ay dayo. Pumunta siya sa kama ng tahimik at hinarap ang dingding. Namimiss niya si Bantay, ang tahimik na presensya at init nito. Kinabukasan, nag-ayos si Luningning nang hindi nagmamadali. Suot niya ang pulang robe na nagpapakita ng kanyang mga balikat at nakatali sa ilalim ng dibdib. Pininturahan niya ang labi ng terakota na kulay. Hindi nagsalita si Rodrigo nang makita siya, pero may kakaibang pagtitig sa mga mata nito, parang may hinala o napapansin na pagbabago. Sa hapon, umupo siya sa sopa para magbasa. Si Bantay ay nakahiga sa kanyang mga paa. Pinaupo niya ang libro sa kanyang kandungan at pinanood ang aso. May koneksyon na hindi na kailangan ng salita, isang chemistry, balat, oras, at higit pa sa instinct. Hinaplos niya ang makapal na balahibo ni Bantay ng dahan-dahan at nanginig ang kanyang mga kamay. Ang paghinga ng aso ay parang isang echo sa loob niya.
Hindi niya napigilang idampi ang noo sa tagiliran ng katawan nito. Ang mga kalamnan at init ng aso, ang pamilyar na amoy, lahat ng iyon ang naging sandigan niya nang maramdaman niyang may nabibiyak sa loob niya, nang gabing iyon, nanaginip siya ng kakaiba. Naglalakad sila sa landas sa gitna ng mga puno, sa ilalim ng gintong liwanag na parang galing sa ibang mundo. Suot niya ang mahaba at puting damit na gawa sa pinong koton. Kasama niya si Bantay, na halos tila tao na at anino sa kanyang tabi. Hinawakan niya ang kamay niya at nagsalita ng walang salita, nagising siya na mabilis ang tibok ng puso, basa ang likod sa pawis. Si Rodrigo ay mahimbing na natutulog sa tabi niya, tila wala sa panaginip. Naglakad siya ng walang sapin sa paa sa pasilyo at nakita si Bantay na nakahiga, parang may alam, umupo siya sa tabi ng aso, niyakap, at umiyak nang hindi maintindihan kung bakit. Hindi na niya kayang itago pa ang nararamdaman, ang pagmamahal niya kay Bantay ay naging isang apoy na tahimik, ngunit matindi, na sinusunog siya mula sa loob nang hindi siya nilalason. Umalis si Rodrigo nang walang paalam, halik, o mga salitang puno ng lambing. Hindi nag-iwan ng puwang ang kanyang pag-alis. Nag-iwan ito ng lugar para sa isang bagay na matagal nang nananahan sa puso ni Luningning. Sa gabing iyon, naghanda siya na para bang mailihim na lakad. Suot niya ang mahabang berde na gasa na damit na bukas sa mga gilid, na dumadampi sa kanyang balat na parang hininga. Walang suot sa ilalim. Basa pa ang kanyang buhok mula sa paliligo, bumagsak sa kanyang mga balikat na parang madilim na kurtina. Hubad ang mga paa, malinis at pininturahan, isang lampara lang ang nakabukas sa sala, ang natitirang bahagi ng bahay ay nalulunod sa kadiliman. Nariyan si Bantay, sa gitna ng silid, naghihintay na para bang alam na niya, dahan-dahang lumapit si Luningning at naupo sa sahig sa harap nito. Hinanap ng mga kamay niya ang aso ng walang pagmamadali, puno ng katiyakan, kilala ang bawat kurba at tekstura ng katawan nito. Hindi kumilos si Bantay, tanging nakatingin lamang, ang mga mata nito ay tila salamin ng tao, nagpakita ng kahinaan at desisyon. Hindi ko alam kung ano tayo, bulong niya, pero totoo ito. Ramdam ko sa balat ko, inilapat niya ang pisngi sa leeg nito. Nararamdaman niya ang init na dumaraan sa kanya. Hinaplos niya ang katawan ng aso ng parang ritual, walang hiya o pagkakasala, tanging pagnanais na magsama, na ibahagi ang hininga at anino, tumunog ang orasan ng hating gabi. Natulog ang mundo sa labas. Siya ay gising pa, magkasama silang naglakad papunta sa kwarto. Si Bantay ay humiga sa paanan ng kama, gaya ng dati. Si Luningning ay humiga, ang gasa ay bumagsak sa mga gilid, nagbubukas ng mga bahagi ng kanyang katawan sa dilim. Inabot niya ang kamay at inilagay sa likod ng aso, pumikit, at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, nakatulog siya ng payapa. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may isang aninong dahan-dahang lumalapit sa kanilang tahimik na mundo. Isang lihim na hindi pa tapos, isang misteryo na magpapabago sa lahat sa susunod na kabanata.
Lumipas ang ilang araw na tila nakabitin sa oras si Luningning, nabubuhay sa bawat sandaling kasama si Bantay, na tila naging sentro na ng kanyang mundo. Bawat paghaplos sa makapal na balahibo nito, bawat malumanay na paghinga na tumutugma sa kanyang puso, ay nagdudulot ng kakaibang kapayapaan at init na matagal na niyang hinahanap. Ang mga simpleng gawain tulad ng paghahanda ng kape gamit ang almond milk, o paglabas sa hardin sa madaling araw na nakasuot ng maikling robe at satinyong tsinelas, ay naging mga ritual ng kanilang tahimik na pagsasama. Ngunit isang araw, walang pasabi, bumalik si Rodrigo. Hindi siya tumawag, hindi nagpadala ng mensahe, dumating lang, at ang tunog ng kanyang susi na umiikot sa pinto ay tila nagputol ng hininga ni Luningning. Sa tabi niya, si Bantay ay agad na nagtindig at itinaas ang ulo, ang mga matang matalim at mapanuri, hindi siya gumalaw. Umupo siya sa gilid ng kama, inayos ang strap ng kanyang puting lace camisole na bahagyang bumagsak, at huminga ng malalim. "Ayos ka lang ba?" Ang unang tanong ni Rodrigo nang makita siya. Ngiting pilit at malamig ang ibinabalik niya, hindi niya nilinlang ngunit hindi rin sumagot, hindi na kailangang sabihin pa, nagsimula noon ang simula ng katapusan, ibang tingin na ang ibinibigay ni Rodrigo. Tila napapansin niya ang mga kawalan na hindi niya matukoy. Si Bantay ay hindi na tumingin sa kanya tulad ng dati. May pagbabago, isang bagay na hindi na maibabalik. Isang madaling araw, hindi makatulog si Luningning kaya lumabas siya sa hardin. Malamig at basa ang damo dahil sa hamog. Naupo siya sa bato at si Bantay ay dumapa sa kanyang tabi. Pinanood niya ang aso at sa mga matang iyon natagpuan niya ang huling katiyakan na mayroon pa siya. Kung ito ay kabaliwan, bulong niya, sana walang katapusan. Alam niyang hindi na siya muling magiging babae na dati niya. Lumampas na siya sa isang hangganan na walang balikan, ngunit habang iniisip niya ito, isang tawag ang dumating na nagbago sa lahat. Si Rodrigo ay nagpasya na manatili sa bahay. May naramdaman daw siya. At sa gabing iyon, habang tahimik siyang hinahaplos si Bantay, narinig niya si Rodrigo sa telepono na binubulong, parang hindi na siya akin. May kakaiba sa asong yan, hindi niya alam na naririnig siya. Hindi niya alam na nakatayo siya sa likod ng pinto, walang sapin sa paa at nanginginig, at doon niya naintindihan, nakita rin ni Rodrigo. Hindi na ito tungkol sa aso lamang, isang bagyong paparating, hindi lang sa panahon kundi sa puso ng kanilang tahanan, at ang lihim na nag-ugnay sa kanila ay magbubunyag ng isang katotohanan na magpapabago sa lahat ng kanilang buhay. Hindi na mapigilan ni Luningning ang lumalalang tensyon sa loob ng bahay. Sa bawat araw na nagdaraan, ramdam niya ang malamig na tingin ni Rodrigo, tila sinusubaybayan siya ng isang taong may lihim na nalalaman.
Ngunit mas matindi ang titig ni Bantay na ngayon hindi na lumalapit sa kanya ng walang pag-aalinlangan. Para bang may hangganan na nilabag, isang damdaming naglalayong ilayo sila sa isa't isa. Isang gabi, habang naglalakad si Luningning sa loob ng bahay na nakasuot ng mahaba at malambot na bestidang kulay alon dagat. Ang kanyang mga paa ay hubad at ang pagkilos niya ay tila isang sayaw ng pag-iisa. Naramdaman niya ang malamig na hangin na dumaan sa likod niya. Huminto siya, pinikit ang mga mata, at narinig ang mahina, ngunit matinis na ugong mula sa opisina ni Rodrigo. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto at narinig ang boses ng asawa niya na binubulong. "Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari sa inyo. Luningning, bakit parang may ibang kislap ang mga mata mo kapag kasama mo siya?" Habang nakikinig, lumitaw sa likod niya si Bantay na may mga mata na puno ng hiwaga at matatag na pagkakaalam. Parang may sinasabi ang aso, isang bagay na hindi pa naipapahayag ng salita. Nang bumalik si Rodrigo sa sala, malamlam ang mga mata, at si Luningning ay nakatitig ng diretsyo, suot ang isang pulang pulseras na minana mula sa kanyang lola, na ngayon ay tila simbolo ng kanyang bagong lakas at lihim. "Hindi na tayo pwedeng bumalik sa dati," mahina niyang wika, habang dahan-dahan niyang inilalapit ang kamay kay Bantay na nakahiga sa tabi niya. "At hindi lang ito tungkol sa atin. Sa labas, ang mga ulap ay unti-unting nagdidilim, naghahanda sa isang bagyong hindi lamang magpapalinis ng mga daan, kundi maglalantad ng mga lihim na matagal nang tinatago sa kanilang buhay. At sa gitna ng dilim, isang anino ang dahan-dahang lumalapit, nagbabantang sirain ang mga hangganan ng katotohanan at katapatan. Sino ba talaga si Bantay? At ano ang itinatagong lihim ng tahimik na aso na ito? Ang sagot ay mapipilitan nilang harapin sa susunod na kabanata ng kanilang kwento.